Kaya kung gusto mo man, wag ka lang diyan.
Lahat tayo Nangangarap yumaman, di ba? Tatrabahuhin natin. Kasi hindi naman tayo yayaman kung wala tayong gagawin. Kung natutulog lang tayo, hindi tayo yayaman. Kailangan
Dapat kumilos.
Yes naman po. Lahat naman po pangarap yumaman. Pinagbubutihan ko sa pag-aaral para makatapos. Makuha ko rin kung ano yung gusto kong trabaho in the future.
Pinagbubutihan sa pag-aral.
At magkaroon ng magandang buhay.
Siyempre naman.
Dapat nag-ipon.
Nagsisipag magtrabaho tsaka nag-iipon para makapagnegosyo.
Siyempre naman. Lahat naman ng tao nangangarap yumaman.
Sa ngayon, hindi naman siguro masama ang mangarap. Sana. Yung tama lang. Yung makakain sa umaga, tanghali, hapon. Hindi naman kailangan sobra. Pag hindi naman ipagkaloob sa atin ng Diyos, hindi naman mapupunta sa atin.
Minsan no, may ang suot niyong sombrero, Petron. Minsan ay
Alam mo naman ako, hindi ako maarting tao. Eh kung minsan, pagbaba ng kotse, kung ano nadampot, yung susuotin ko. Eh, may pupuntahan. Eh, walang nadalang sombrero. Eh, kung ano makuha, yun na lang.
Opo. Napakasimple niyo eh. Tuwing pupunta po ako dito, well, ngayon public. Sa pormahan din po, ano, pasensya, yun yung una kong tinatanong, ano. Sabi nila, bilyonaryo, pang ilan sa pinakamayamang Pilipino, sabi ng Forbes Magazine, pang ilan po kayo. Pero ang pormahan niyo, palagay ko, minsan pagka medyo nabihisan ako ng misis, mas mahal pa suot ko kaysa sa inyo eh. Bakit po ba ganun ang style ninyo?
Okay, ang buhay natin dapat, huwag natin isipin yung pera-pera kung magkano pera mo. Ang kailangan natin maalala, gaano karaming tao matutulungan natin. At kung paano gumaang ang buhay ng mga taong makakasama natin. Eh yung pera, measurement yun. Para sa akin, hindi yun ang measurement ng success in life eh. Ang success in life, measurement is, oh, ang saya mo kasi, nako, natulungan ko yung mga kaibigan niya, nagkatrabaho na mabuti. Oh, yung mga batang yan, napag-aral natin. Yun ang kasiyahan ng buhay. Eh yung yaman, numbers lang yun eh. Eh meron kang 100 piso o meron kang 100,000 piso. Pare-pareho na yan eh. How many times can we eat in a day? Two times? Pwede ka ba kumain araw-araw ng baboy? Adobo? Eh, maimpacho ka. Pwede ka ba kumain ng steak araw-araw? Impacho rin. Nowadays, laging iniisip ko is, we eat to live. Parang kumain ka para mabuhay ka. Huwag yun mabubuhay ka para lang kumain na masarap. Masama yun. In as much as possible, tinatry ko maging simple living lang. Eh kung may pagkakataon nga ako, pinakamasaya ko sa buhay, yung nagpapahinga ko, o makita ko yung mga anak ko, O makita ko yung mga apo ko. Yun ang pinakamasaya ko sa buhay. Sa trabaho naman, kaya naman ako nandito araw-araw para mas masolve yung mga problema. Kamukha niyan, yung mga baha. Kung saan-saan baha sa Metro Manila, sinosolve natin yan. Eh, nung nakaraan na linggo, nagagalit nga ako dito kay Jimmy Lu eh. Eh, nagbaha yung Araneta Avenue. Lintik ka kako. Inalis mo na lahat ng baraje sa San Juan River. Paano nagkabaha yan? Pinuntahan nila kagad. Yan pala, isang contractor ng DPWH, may nire-repair daw na dike. Eh, nagtambak ng lupa, isang tambak sa ilog para ibabaan ng crane at backhoe. O di hindi nakadaan yung tubig, nagbaha yung Araneta Avenue.
Yung Araneta, Opo.
Kumbaga, we spend more time solving the problem. Kamukha niyan, a few weeks ago, nagbaha yung South Luzon Expressway na Bicutan. Eh, yan pala, may mga construction activities doon na naglilinis ng konkreto, kung ano-ano. Nanigas ngayon yung mga drainage, nagbara.
Ang laking perwisyo po nun.
Galit na galit yung mga taong bayan. Akala, tatanga-tanga daw tayo mag-operate ng tollway. Eh, wala naman tayong kinalaman nun. Local roads yun eh. Pero nevertheless, instead of pointing finger or blaming each other, ay, kinat natin yung drainage, pinalitan ng bagong drainage, 550 meters. Wala na ba? Wala na ba? O yung tramo, di ba nagbabaha yan? Pinalitan din natin drainage. Wala na rin baha. Ibig sabihin, sana tayo mga kababayan natin, mga Pilipino, kung lahat tayo magtulong-tulong, masolve yung problema, o di gaganda yung bayan natin. O tingnan mo yung Marikina, every time umulan na malakas, di ba? Grabe ang baha.
Oho.
O this year, meron ba kayo nabalitaan baha sa Marikina? O sa Rizal? Kasi naalis natin yung bara sa Pasig River, especially sa Napindan Channel. Yun yung intersection ng Marikina River at Mangga Floodway. Nalinis natin yun. Aba, nakatulong ng husto yun.
Pero yung parang napansin ko sa inyo, problem solver kayo eh, no? Mula, pero puntahan po natin yan mamaya dahil may mapa pa kayo dito. Mamaya puntahan po natin yan. Pero sabi niyo kanina, pinakamasaya kayo na kasama niyo yung pamilya. No? Eh, may oras pa ba kayo doon? Eh, araw-araw nandito kayo. Sabi niyo, umaabot kayo 16 hours dito sa opisina.
Sige, bigyan kita example.
Opo.
Oh, Linggo, every Sunday morning, maaga pa lang, nagto-tollway inspection kami ng mga repair ng karsada, expansion ng mga karsada, new off-ramp, new on-ramp, mga ganyan. Eh, babalik ako sa bahay ng mga 12:30. Tanghalian yon.
Opo.
Abutan ko yung mga anak at apo ko. Kasama ko kakain yon.
Mga hanggang 2:30 o 3. Labas uli. O bisita uli ng ibang tollway.
Trabaho pa rin.
O pagbalik ko ng mga alas 6 yun, kasabay ko na naman kumakain ng hapunan yun.
Opo. So, nasa time management, ano?
O hindi ba sapat yun? Opo.
Opo.
Eh kasi naman ako naman eh, wala naman ako ibang bisyo. Hindi naman ako nagsusugal.
Mhm. Mhm.
Hindi naman ako nakikipag-inuman ng alak sa gabi.
Mhm.
O nakikipag-istambayan. O pumupunta sa mga nightclub at bar. Wala naman akong bisyo eh.
Opo.
Ang lahat ng oras ko, ini-spend ko talaga sa trabaho lang.
Opo. So yung Sunday po, kumbaga religiously ginagawa niyo po 'yon?
Pati holiday.
Aha.
Sunday, holiday, whatever day. Basta ako, 7 days a week may trabaho ako. Ngayon, pag namatay ako, bubuksan ko yung ataul ko, wala akong dadalhin. Ganon din yun. Kanya lang, habang buhay tayo at habang healthy pa tayo, gawin natin lahat na magagawa natin para sa pamilya natin at para sa bayan.
Mhm.
Yun lang po.
Pinangarap niyo po bang maging ganito na, well, una, maging mayaman?
Ay, hindi pinapangarap yung magtrabaho. Basta tayo, trabaho lang na tayo ng trabaho. Eh, kung ano mangyari, mangyari na. Kung may konting swerte, di swerte.
Opo.
Kung wala naman, pasensya.
Mhm. Nung maliit po ba kayo, naisip niyo aabutin niyo yung ganitong sitwasyon?
Alam mo, yung mga nagpaplanong maging somebody o yung mga nagpaplanong eh, parang entitled, hindi yun nila ma-achieve yun. Lahat ito na mangyayari sa iyo ay bigay lamang ng Diyos sa iyo.
Opo.
Bigay ng Diyos sa buhay ng tao yon. Kung ano yung kapalaran mo, yun yun. Eh ako, hindi ho ako nagplano ng kahit ano. Ako eh, nung maliit ako, nag-aral ako ng ordinaryong eskwelahan, lumaki ako sa Tondo, wala naman akong planong kailangan magkakotse na maganda o kumain ng kung ano. Wala po akong ganung plano.
Mhm.
Araw-araw lang po trabaho. Eh ngayon, kung may konting swerte, sige. Kung wala, pasensya.
Mhm.
Ano man kinakain ko araw-araw? Kung ano yung kinakain ng empleyado ng San Miguel araw-araw, yan ang kinakain ko. Pwede mo itanong kahit sino waiter dito.
Mhm. Ngayong araw po ba ito yung tanghalian niyo?
Yung kinain ko kanina, isang cup na rice, may isang soup, o hinalo ko yung sabaw doon sa kanin.
Mhm.
Kinain ko, tapos na. O, binigyan ako kanina ni Jan, yun, ni Jan, ng isang perasong bangus.
<laughs> Opo. Mhm.
O, kinain ko rin yung bangus niyon. Busog na nga ako eh.
Opo. Opo.
Kinakantsawan na nga ako, marami na ako kung kumain eh.
<laughs>
Ibig sabihin, yung pera hindi mo madadala.
Mhm.
Kaya huwag mo jujusin ng pera. Yung pera is meant to be shared, is meant to be used to help our country, our people. Eh, huwag tayo magdamot sa mga kababayan natin. Oh, Anthony,